Ano yan? Guys, kain! Pero may nag-comment. Ano yan? Boss Ets, kahit Android lang po. Android! Hindi mo sinabi kung anong Android yung gusto mo, pero parang may dumating. Wait. Oh, ito. Isang box ng Itel. Tapos ito pa. Mm. Ito, okay na ba ito sa'yo? Kakadaling lang nito. Para ngayong live natin, okay? Pero wait. Bago ko ito ipapadala sa'yo itong dalawang Itel, nagawa mo na ba ang tatlong mahiwagang steps? Nakapag-follow ka na ba sa TikTok, I G at F B ko? Nakapag-message ka na ba? Pero kung nagawa mo na yon, send mo sa akin yung details mo at yung proof na nagawa mo na, okay? Tawagin mo akong Boss Ets. Alam mo na yun! Go!